Ikaw tol, anong nilalaro mo nung bata ka pa? Ito sa akin, saranggola. Ito yung pinakapaborito kong laruan nung bata pa lang ako. Kaya naman ngayong araw, ipaparanas natin sa anak natin kung paano maglaro ang batang nineties noon. Tara, samahan niyo akong gumawa ng saranggola. Let's go! Ayan guys, hingi tayo ng tingting kay Lolo. Si Lolo kasi maraming tingting. Pakita mo na si Lolo.
Ting-ting. Ay, ting-ting.
Ayan tol. Gagawa kami Lolo ng bulador. Nauso kasi ngayon ng bulador. Makagawa ka na ba nun?
Di ba?
Hindi pa. Na si Dexter?
Nasa school?
School?
O nagkapapirma ng krito.
Kuha mo naman si Lolo. Ito mo yan ang bida ngayon.
<laughs>
Yan ay si Fernando Poe Lolo.
Lolo. Ay, Fernando pa lolo.
Yan.
<laughs>
<laughs> Nung ano, maganda yung pantay. Para pag lumipad, hindi ka pakiling-kiling. Alam niyo yung mga saranggola, no? Pagka hindi pantay, ay pakiling-kiling. Tama na yung apat. O Lolo, baka lumuwag na. Lolo, wag. Let's go. Babay na kay Lolo. Tara. Bali, ang kailangan lang natin sa paggawa ng saranggola, isang plastic, tatlong tingting, at saka mga lastiko, at saka gunting. Bali, yung nasa video nga pala, ang tawag natin dito ay bulador. Sa inyo, tol, ano bang tawag nito sa inyo? Sa amin kasi bulador na may pakpak. At kung tinatawag nga din namin minsan, paniki. Napakadali lang gawin ito kung batang nineties ka. Kasi kung hindi ka batang nineties, hindi mo magagawa ang mga bagay na ito. Kaya tamang panood ka na lang dyan, boy. Ayan, boy, tapos na. Lalagyan na natin ng parasukat. Let's go! So, ito na nga guys, paliliparin na natin yung nagawa nating saranggola. Let's go!
Pap, pap. Eh, uy!
<chuckles>
Oh, <laughs> lipad!
Ang galing.
Oh, di ba?
<chuckles>
Oh.
Palipad! Uy!
Ayun, mahangin, ganda.
Oh, testing lang yan.
Testing lang.
Oh, ha? At habang pinapalipad ko nga ito, merong masamang nangyari.
Ano?
'Pag sumabit sa puwer yan.
Wala na, oh.
Uy!
Woo!
Uy!
<laughs>
Uy! Ay, sumabit po!
Sumabit agad, tangina.
Yan, lagot ka.
Kuha ito, dali kuha.
Paldo, ano?
Kuha, kuha, kuha. Oh, di ba? Kuha yung lata. Puno na eh. So guys, hindi tayo pwedeng magsaranggola dito sa village. Dito tayo sa may parke.
Woo! <chuckles>
Doon tayo sa may, ano, sa mga walang masasampitan. Batang nineties.